Ayan guys, magandang hapon. So, andito tayo guys sa cemetery. Binisita ko lang yung anak ko at kasi kararating lang din namin. Galing magtrabaho sa construction. So, ang hina talaga guys ng kitain ng construction boys. Lalo na kung ano. So, nasa cemetery po ako. Binisita ko yung anak ko. Andito kami sa ayan, yan yung kanyang ano. Yan. Yung kanyang puntod. Walang pangalan guys, walang lapida. So, sana merong gustong makatulong sa akin dito sa ano, pagpagawa ng lapida. Kasi napakamahal at ang hina po ng aking kita talaga. Grabe. Nagkita nga pala kami ni Kuya Rab doon sa New One, tapos nahiya akong magsabi. Siyempre di naman tayo kilala nun. So, bisita kami, sinisita ko agad yung anak ko, galing ako sa Manila. Trabaho. Sa kakulangan talaga ng aking gastusin at sa araw ng aming trabaho. Kulang yung sahod. Yan, hindi ko makapagawa ng ang lapida yung aking anak na si Maricel Chavez. Ayan. Yung kanyang lapida ay ito. Wala na pala. Ay, nawala na pala yung kanyang tarpaulin. Nilipad niya guys yung kanyang tarpaulin. So ayan guys, ito talaga binisita ko ngayon, yung may kandila na yan ngayon. Ayan, tinirikan ko ng kandila. Wala talagang pangalan. Yung iba merong ano, pangalan, may lapida. Kaya lapida talaga ang kailangan para mapagawan ko na siya. Yan o, yung nasa baba. Bata pa yan, 8 years old, si Maricel Chavez. 8 years old pa lang yan. At namatay siya sa kanyang sakit sa ulo. Hindi niya kinaya yung sakit sa ulo.
Hindi ko na alam kung alam ko lang sana noon nung magastos namin noon sa ospital at sa kanyang pagpalibing, eh, hindi pala kasama yung kanyang pagpagawa ng pangalan, yung lapida. Kung kasama, akala ko kasama din, hindi na pala. Iba pa pala yun. So sana man guys merong tumulong sa amin mag-sponsor dito sa aking ano, paggawa ng lapida ng aking anak, ang aking bunso. Ayan. So ayan lang po at hapon na rin. Tinatawag na rin ako ng aking pamilya. So iwan ko na dito pansamantala ang aking bunso, si Isel. Ayan. Isel, uwi na po si Papa ha. Ayan, nagpaalam na ako. Uwi na ako sa bahay. Pahinga na. So ayan guys, and God bless. Thank you so much. See you next time. Have a nice day.